Kita niyo yan? Parang hinilugan, ano? Yan, oh. Yan, yan. Oh, yan. Pwede, ano? Oh. Oh. Solo ako nagagawa. Diyan sa taas na yan, dalawang ang init, oh. Mainit dyan. Yan ang sinasabi ni Nerio na dalawang patong lang. Solo sa taas na nag-aabot. Nag-aabot ng halo, nag-aabot ng ano, ng hollow blocks. Halo, hollow blocks, oh. Kita mo? Ayan, oh. Oh. Yan, nasa taas. Oh. Kita niyo yung aking inasintadahan yan. Yan, oh. Hindi makakapag-video ako at gawa ng ako yung gagawa, eh. Ngayon ko lang bibidyohan. Yan. Yan ang aking ginagawa dyan. Tapos paparindahan na ngayon yan. Ngayon, pahinga. Yan. Wala tang tumira niyan. Bintanang yan. Kung nagpalitada. Pwede na ba, mga idol kong mason? Paren Tony. Pwede na ba ako sa iyo, mason? Oh, dito, mason ako, oh. Maganda pala pag mason. Nagiging 900 ang ano, 900 ang araw. Oh. Oh, ayan, Paren Tony. <laughs> Okay, maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking mga video sa YouTube at saka sa Reels.